Balak mo bang mangibang bansa? Kaya mo na bang marinig ang mga real talk tungkol sa mga OFW? Kung gusto mong mangibang bansa, sana mapanood mo ito. Dito sa ibang bansa, kailangan matatag ka. Kailangan buo ang loob mo. Kailangan matanggap mo kung ano ang realidad ng buhay. Maraming mga bagay na magaganda na mangyayari sa'yo. Pero mas maraming mga bagay, mga pangit na bagay na mangyayari sa'yo kapag ikaw ay OFW. Unang-una, yung mga magandang bagay na maririnig mo o mararamdaman mo. Matutupad yung mga pangarap mo na makapagtrabaho sa ibang bansa, makapag-ipon ng pera para sa pamilya, para sa pangarap. Pero ang katotohanan nun, bago mo makamit ang mga ganong bagay, maghihirap ka muna. Maraming luha ang mga iluluha ng mata mo. Maraming mga sipon, maraming mga trangkaso, sakit ng katawan ang mararamdaman mo. Minsan, naramdaman mo na yung mga ganong sakit, hindi mo pa nakakamit ang mga gusto mo. Kailangan mong maging matatag, lalo na sa trabaho. Hindi ka pwedeng mag-absent sa trabaho mo dahil lang tinatamad ka. Kahit na masakit yung katawan mo, masakit ang likod mo, ang kamay mo, ang ulo mo, nilalagnat ka. Kailangan mo magtrabaho kasi walang tutulong sa'yo. Sarili mo lang ang aasahan mo. Walang magtatrabaho sa'yo para sa pamilya mo. Sa abroad, mararamdaman mo ang lungkot, pangungulila. Lalo na kung unang buwan mo, napalayo sa pamilya mo. Pero kahit na matagal ka na, mangungulila at mangungulila ka pa rin. Mamimiss mo pa rin ang pamilya mo sa Pilipinas. Hindi porket nasa abroad, masaya na ang buhay. Maling-mali po ang paniniwala ng mga Pilipino na kapag ka nag-abroad ka na, maganda na ang buhay o gaganda na ang buhay. Yayaman na, dadami na yung pera. Mali po yun.
Marami kang pagdadaanan na pagsubok na akala mo ay wala, na akala mo ay madali lang. Pero ang realidad ng buhay ng OFW, masasabi mo talagang napakahirap. Kung dyan sa Pilipinas, naghihirap ka na pag-apply pa lang dito sa abroad, mahirap na yung proseso, nahihirapan ka na, halos gusto mo nang sumuko. Pagdating mo dito sa abroad, imumultiply mo yan. Halos 10 beses pa ng hirap ang mararamdaman mo dito sa abroad. Lalo na kung mahina yung emosyon mo, mas lalo kang mahihirapan. Kailangan dito, tibay ng loob, tibay ng dibdib. Kaya mong makipagsapalaran, kaya mong ayon sa panahon, kaya mong harapin ang mga pagsubok na darating sa iyo, mga sakit na darating sa iyo, mga salita na halos hindi mo malunok, halos hindi mo mawari, yung mga bagay na napakahirap gawin, gagawin mo. Mga bagay na masakit, pero gagawin mo. Pero titiisin mo. Ganun ang buhay ng OFW. Hindi po porket nasa abroad na, mayaman na. Kailangan mong paghirapan. Mali yung mentality ng mga Pilipino na kapag nasa abroad na, mayaman na. Hindi ka nakapagpahiram ng pera sa kanila, humihiram sila ng pera, sasabihin sa'yo mayabang na, nakapag-abroad lang mayabang na. Hindi po. Hindi po namin pinupulot yung pera dito sa abroad. Hindi po ganun kadali ang buhay ng mga Pilipino sa abroad. Maraming mga OFW na nafe-failed na masyado silang mabait, masyado silang mapagbigay, na tapos na yung kontrata nila, natapos na yung mga trabaho nila, matagal na sila sa abroad pero wala pa rin nangyayari. Dahil sa sobrang bait nila, sobrang pagbibigay nila. Hindi po masama ang pagbibigay, pero ang masama yung wala kang itira sa sarili mo. Ganyan ang buhay OFW. Wala kang karapatan na sabihin na sa Pilipinas, oh, may sakit ako ngayon.
Hindi mo masasabi yon. Dahil kadalasan ng OFW, tinatago ang nararamdaman sa pamilya. Ang mga sakit na nararamdaman, tinatago yan. Dito ka matututong magsinungaling sa pamilya. Totoo po yan. Dito ka matututong magsinungaling lalo na sa mga nararamdaman mo sa iyong katawan na ayaw mong mag-alala ang mga pamilya mo sa Pilipinas. Halos pagka nilagnat ka, kung ikaw lang mag-isa, gagamutin mo mag-isa ang iyong sarili. Walang tutulong sa'yo kasi lahat ng mga kasama mo nagtatrabaho. Ikaw lang mismo ang tutulong sa sarili mo. Ikaw ang magdadala sa hospital, ikaw ang maggagamot, ikaw ang mag-aalaga sa sarili mo. Kahit na-miss na miss mo na yung mga magulang mo, mga asawa mo, mga anak mo, wala kang magagawa dahil ikaw lang mag-isa. Kailangan mong tanggapin, kailangan mong matuto na mabuhay ikaw mag-isa para malampasan mo ang mga pagsubok na darating sa buhay mo kapag nandito ka na sa abroad. Kung balak mong mag-abroad, dapat matigas ka. Dapat hindi ka nagpapaapekto sa mga sabi-sabi ng iba, sa mga bali-balita na nakakasira sa'yo, na nakabababa ng dignidad mo, nakakababa ng kumpiyansa mo sa sarili. Dahil kapag ka OFW ka, maraming mga pagsubok na darating sa'yo. Hinding hindi mo talaga mararamdaman ang magpagsubok na ito kung nandiyan ka lang sa Pilipinas. Dito mo talaga mararamdaman ang tunay na pagsubok ng buhay. Problema dito sa abroad, problema dyan sa Pilipinas, mararamdaman mo, ramdam mo talaga, as in ramdam mo talaga. Wala kang manghingan ng tulong kapag ka namang problema ka. Pero nahihingan ka ng tulong kapag nagmumroblema sila. Ganun po ang buhay OFW. Kaya kung nagbabalak ka na pumunta mag-abroad, kailangan pag-isipan mo ng ilang beses. Kailangan pagtibayin mo yung loob mo. Kailangan maging matatag ka. Kailangan sanayin mo yung sarili mo na hindi pwedeng kapag ka nahirapan ka, uuwi ka na lang. Na hindi pwede na kapag nahirapan ka, magkukwit ka na lang. Titigil ka na lang sa trabaho.
Hindi pwede na kapag nahirapan ka, tatawagin mo yung mga magulang mo, tatawagin mo yung asawa mo, tatawagin mo yung mga kapatid mo. Hindi pwede. Kailangan harapin mo. Harapin mo yung mga pagsubok ng mga nasa paligid mo. Pagsubok na akala mo eh hindi mo mararamdaman yun. Ang saya na naisip natin na nandyan pa tayo sa Pilipinas, iibang-iba. Yung realidad ng buhay ng isang OFW, ibang-iba sa mga nai-imagine natin, sa mga naiisip natin. Yung masaya, yung maraming pera, maraming ipon, maraming pundar, masaya ang pamilya, nabibigay yung mga gusto. Ibang-iba po, ibang-iba. As in talagang ibang-iba. Totoo, hindi po lahat ng mga OFW maraming pera. Yung mga iba nag-struggle sa mga utang na binabayaran. Maraming mga babayarin na hindi pa natatapos sa Pilipinas na paggamit nila sa pag-a-apply papuntang abroad. Yung mga iba, matagal na pero wala pang ipon. Hindi makauwi kasi wala pang ipon. Kasi puro padala sa Pilipinas, puro gastos. Ganun po ang nangyayari sa buhay OFW. Maging matatag ka, hindi pwede ang pwede na. Hindi pwede naiiyak ka at mag-quit ka kapag nahirapan ka. Pwede kang umiyak, pwede kang tumigil, pero hindi ka pwedeng sumuko. Kailangan mong ipagpatuloy. Tumigil ka muna magpahinga, pero laban ulit. Ganun ang buhay OFW. Makikipagsapalaran talaga at maging matatag talaga. Yan po ang buhay OFW. Mga salitang hindi mo talaga inaasahan na maririnig mo sa sarili mo. Yan. Talagang mararamdaman mo yan. Kung gusto mo mangibang bansa, sana pag-isipan mo ng ilang beses bago ka mangibang bansa, bago mo subukin ang pangingibang bansa. Ito po, maraming salamat. Sana may natutunan po kayo.